Anong oras na naman? Alas onse na. Hindi na naman alam kung anong uulamin. Magsasaing na nga. Alas onse na pala, hindi na mamalayan ang oras. Ay. Hindi ko namalayan ang oras kahit ulam wala akong nabili. Nag-almusal kasi kami ng alas nuwebe. Kaya hindi namalayan ni Nanay Pepay ang oras. Pasado alas onse na pala. Mm-hmm. Ang daming langgam. Daming langgam, oh. Malinis na nga. Oh. Nilusob ako ng mga kaaway ko, ah. Hmm. Ano bang inyong nilalanggam dyan at nandyan kayo? Ah, ang sasakit pa naman ng mga kagat ninyo. Hmm. Hmm. Ang hirap niyong kausap.
Sakit pa naman ng mga kagat ng langgam. Mm. Meron ako ditong kalabasa. Hindi ko alam kung anong isasahog ko dito. Meron ding sili. Dahon ng malunggay na lang. Igigisa ko na lang siya. May kamatis, nag-iisa. Luya. Yan. Bilhan ko na lang ng sardinas. Mm-hmm, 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 mm-hmm. Ay. Uy, maligat yung aking kalabasa. Hmm, maligat. Yan. Mura pa itong kalabasa, oh. Malambot pa yung buto.
Gulay natin ngayon ay kalabasa. Oy!
Yaong nyo daw.
Ah?
Yaong nyo daw.
Yaong? Uy. Thank you. May nagbigay ng lutong ulam. Yung aking kapitbahay. Ganito sa amin, bigayan ng ulam. Agoy. Ay!
Ay,
Ah? Ay!
Balot-balot.
Oh! Thank you, thank you. Maluluto nila ba natin? Thank you.
Baga ka lang kita ka, kanang nila ba ano to ah?
Ah! <laughs> May nagbigay ng ulam, oh. Ay! Yung ulam ay yung binigay na ulam ay saging saba. Kinayod na saging saba tapos dahon ng malunggay. Tikman natin. Bagong luto. Mm. Sarap. <clears throat> Tinamad tuloy akong magluto. Parang okay na to sa akin.
I-prepare ko lang to. Mayang hapon ko na lutuin. Kasi okay na sa akin yung ulam na yun. Isang mangkok ang <laughs> ibinigay. Mayang hapon ko na to iluto. Prep, eh, prepara ko lang. Kumulo, kumulo na ang aking sinaing. Yan. Lutuin ko na lang para mamaya hindi na ako magluto. Total, nakaprepara na. Pabago-bago isip ni Nanay Pepay. Masarap sana to, may hipon, no? May malalaking hipon. Ako, magbibidyo okay na naman ang aking kapitbahay. Sasakit na naman ang tenga ko nito.
Ay, agi, alas dose na natang kinapang pising.
Nakaligtaan ko ang oras.
Sus, kakasilipin nyo yan. <laughs>
<laughs> Nung, uh, anong oras kami nag-almusal? Ay, ang init na naman guys. Sardinas at dahon ng malunggay lang sahog nito guys. Itong aking gulay. Mag-e-end na ako kasi ang kapitbahay ay magbibidyoke. Uh, masakit sa tenga. Bye-bye!